Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang mapagpalang araw po muli ngayon sa ating lahat. Ay samahan niyo ako sa aking uh, paglalakbay dito sa Riyadh. Ngayon ay maghahanap tayo ng uh, mabibili nating bigas. At nandito nga ay makikita natin ang iba't ibang uh, uri ng bigas na nababagay sa iyo. Siyempre tayo ay Pilipino, hahanapin natin yung nababagay sa atin. Katulad nito, Milagrosa na bigas at Triple A Jasmine. Yan, ito talaga ang uh, pampilipino. At ito ay from uh, Japan, Thailand.
Hindi yan kasi Saudi.
Ayan, ito ay limang kilo at nagkakahalaga ito ng uh, twenty-seven riyal. Ito parang mas maganda rin to, pampilipino din to, Jasmine. Susubukan natin tong isa na ito at atin tong kunin. Let's go! Ayan. Uh, tayo ay nag-crave. Nandito tayo sa, saan nga ito? Sa Bukhari. Sa restaurant na syempre Filipino foods din. Uh, lugar ng uh, Sulaimania. At ang kanilang mga menu dito ay ang kauna-unahan lagi ay chicken. Chicken Bukhari. At sobrang tagal din natin hindi nakakain dito. Syempre, na-miss din natin yung luto nila dito para nang sa gayon ay matikman natin ang uh, kanilang mga mekos-mekos ensan. At ito na nga, dumating na ang uh, chicken inasal. Inihaw talaga yan. Tapos meron pang tinapay. At ito yung hinahanap natin sa usawan. Jerjer uh, na dahon. Mashallah. Pagkatapos niyan, dito naman tayo magdako sa Batha, sa Villaggio, kung saan ay maraming mga gold, kung gusto mong bumili ng ginto, at pwede ka rin uh, magnegosyo niyan. Ito yan dito sa may taas ng uh, taas ng ano to, ng ano bang katapat ito ng Saj, eh, ng Taj Al Taj na bilihan itong building na to. At nandito yung mga beauty products. Samahan natin yung ating wife dito para bumili ng uh, beauty products. Ito nga mga ano dito ay pang mga Pilipino din. Takbuhan din ng mga Pilipino. At dito matatagpuan yung uh, mga lotion, mga sabon, at in short, pampaganda at pampagwapo. Yan yung mga shampoo nila, mga pampinoy. At pagkatapos na makapamili tayo, dumako tayo ng uh, batha. Ito yung sinasabi ko sa vlog ko. Sa lahat ng mga kapanood ng mga kababayan, uh, just P M lang po sa aking page, platform, kung gusto nyong magpabili at magpasabay. Yung mga kababayan natin dyan na mga kadama na hindi nakakalabas, pwede po kayo mag-P M sa aking page kung may gusto kayong ipabili. Meron ditong Indian mangga. Pero yan ay ano, Uh, Indian mango. Ayan nga yung mga prutas. At sobrang dami rin ng ano dito, kangkong na tinatawag, radish. Ayan, kangkong, di ba? Sobrang dami ng lago. Meron ding alugbati, pechay, halos lahat meron din dito sa ano na ito, Filipino market na to. Maging sa prutas, ang dami. Ayan, ito yung paborito ng lahat. Mga chorizo itong hawak ko nito, chorizo. Yung mga naghahanap ng halal, halal na pagkain at halal na karne, dito lang yan matatagpuan na sa batha. Although lahat naman ng karne dito sa Riyadh, Saudi Arabia is halal. Lahat yan pwede. Maging sa seafoods, halal lahat. At dito tingnan nyo itong mga isda na ipapakita ko sa inyo. Mamimili lang kayo kung anong gusto nyong isda, kung may pera lang kayo at makapunta kayo dito syempre. Ito yung ano, ginagawang tuyo, hasa-hasa, sap-sap sa pangalan. Ito, yan, bangus, tilapia. Yan yung mga isda dito. At tingnan nyo pa dito sa dulo. Meron ako nakitang kasag dito eh. Kasag. Ayan, ito yung mga kabibi, may shell. Ito, paborito ko to. Napakasarap nitong kasag na to. Ayan, oh. Sobrang taba siguro yan, may aligi. Ayan. Mga sariwa yung mga isda dito. At hanggang dito na lang muna at subaybayan nyo ang iba kong vlog. Bye-bye.